Sa gitna ng problema sa climate change, mahalagang mapangalagaan ang ating kalikasan at bahagi nito ang pagkakaroon ng isang malinis na kapaligiran. Ang mga tambakan ng basura ay pinagmumulan ng methane, greenhouse at toxic gases na nagiging sanhi ng pagbabago ng ating klima at lalong malaking peligro sa mga tao kung ito ay ilalagay sa isang residential area. Ito ang Barangay Wawa sa Taguig City. Dismayado ang mga residente dito dahil sa biglang pagsulpot ng isang tinatawag na transfer station. Pero kung susuriin, isa itong dumpsite. Matatagpuan ito sa may C6 Road malapit sa Laguna de Bay. Pag-aari ito ng Lionel Waste Management Corporation na kasalukuyang kontraktor ng basura para sa lungsod ng Taguig at Maynila. Kaya't walang tigil ang pagpasok ng mga truck ng basura dito maghapon. Problemado ang mga residente dito sapagkat hindi lamang ang mga nakasusulasok na amoy ang dulot ng mga basura malapit sa mga kabahayan.
Ito ho, basura, mabaho. At saka nagkakasakit ang mga bata rito. Saka may mga skin asthma itong alaga ko. Dito, mga kapitbahay ko, puro may mga kati-kati pa.
Magmula lang nung magkaroon ng tambak, doon siya na kadumi-dumi. Yun, irereklamo na namin yan.
Sari-saring sakit tulad ng hika, ubo, sipon, sakit ng ulo at tiyan ang mga sakit sa balat ang nararanasan ng mga residenteng nakatira sa paligid ng transfer station.
Oo, yung kasi nagpahamog nga kami doon sa C6. Ngayon pagbalik ko, tama-tama siguro may truck na parating pa lang. Grabe ang baho. Sumakit kaya tiyan namin mag-asawa. Tapos yung dumi ng mga anak ko, ano, ang lambot kaya.
Nagdulot din ng pagbaha ngayong tag-ulan ang mga basurang nakabara sa mga daluyan ng tubig. At kasabay nito ang pagdami rin ng mga peste tulad ng ipis, langaw, lamok at daga na maaaring makapagdulot ng sakit na dengue at leptospirosis. Dagdag problema rin ang hindi mapakinabangang mga poso dahil marumi at may amoy ang tubig na mula rito, na maaaring sanhi ng katas ng basura o nakontamina ng mga kemikal na pang-spray sa basura.
Lugar ko sa amoy namin ng baho. Pati yung tubig ang baho na rin.
Nakasaad sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na bawal ang pagtatayo ng isang transfer station malapit sa mga kabahayan, tubigan at bahaing lugar. Ayon sa mga opisyales ng Barangay Wawa, matagal na nilang inirereklamo ang operasyon ng transfer station dahil wala itong permiso mula sa barangay.
Ito, nagsimula ito noong October 1.
2010, Leonel Management nagsimula mag-operate nga dito nang walang permission, walang permit galing dito sa barangay. Tapos nga noon, noong October 11, gumawa kami ng sulat. Ito pa yung masasabi ko, ito yung panahon ng kay Kapitan Ben Andres. Sinulatan namin nung panahon na yon ng Leonel para pinatitigil nga yung operation nila dahil nga dun sa nagiging reklamo ng mga tao dito sa amin sa barangay. Hindi inintindi ng Leonel yung sulat ng barangay sa kanila. Kaya ang nangyari nito, noong November 5, last year din, 2010, nag-submit kami ng mga petition letter ng mga tao dun sa Sangguniang Panlungsod. At yun nga, nagkaroon ng committee hearing ng panahon na yon. At ito nga si Kagawad nyo, isa siya sa mga naka-attend ng panahon na yun ng committee hearing. Hanggang ngayon, nag-aantay kami ng report ng chairman ng Committee ng Environment. Nagkaroon ng recommendation ng sanidad na ipinatitigil na yung operation dito. Pero hanggang ngayon, wala. Dire-diretso pa rin.
Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, nagsagawa sila ng investigasyon ukol sa transfer station noong May 2, 2011 at nagpatawag ng isang technical conference noong May 19, 2011 sa pagitan ng Leonel at mga ahensyang may kinalaman sa solid waste management. Hindi inabusuan ang Barangay Wawa ukol dito. Dahil sa patuloy na pagrereklamo ng mga taga-Wawa, personal na inspeksyon ni Regional Director Roberto Shin ng DENR ang transfer station noong September 6, 2011 at naipagpulong sa mga opisyales ng barangay. Natuklasang nilabag ng Leonel ang ilang penal provision sa ilalim ng Chapter 6, Section 48 ng RA 9003. Isang memorandum ang ipinalabas ng DENR na ipatigil muna ang operasyon ng Leonel. Ibinigay nito sa lokal na pamahalaan ang pagpapatupad sa kautosang ito. Malaking palaisipan kung bakit hindi maipatigil ang operasyon ng Leonel Transfer Station. Gayong ito'y nakapipinsala at labag sa batas. Nahaharap din dapat sa kaso ang Leonel dahil ang kanilang transfer station ay malapit sa Laguna de Bay na isang watershed. Hanggang kailan magtitiis ang mga residente ng Barangay Wawa, Taguig City? Mayroon pa kayang pag-asang matugunan ang mga hinaing ng mamamayan? Isang matinding pakikibaka ang usapin ukol sa climate change. Matutugunan lamang ito kung magsisimula ang pagkilos sa ating komunidad at sa ating mga sarili. Elisa Segovia para sa E-Ulat.
Kung mayroong kaganapan sa inyong lugar gaya ng pang-aabuso, pangloloko, pang-aapi o trahedya na nais ninyong bigyang pansin at maisama sa aming programa, maaari po kayong makipag-ugnayan o magpadala ng detalye sa iulatmo@gmail.com.